Welcome back, mga mahal kong kababayan. Sir Jun Santiago po ng PinoyPolitiko PH. At muli pong we-welcomein kayo ng magandang araw, tanghali, at saan man lupalop kayo ng daigdig, lalong-lalo na dyan sa mga OFW. <clears throat> Shoutout po sa inyo. Mabuhay po kayo kasi dati rin po akong OFW. Kamusta na po kayo? Mga idol, mga kababayan, mahal kong kababayan. Mainit war on drugs, hinarang na kagad. Alam nila kasi kung anong mangyayari. Dahil dyan gaganti si Bato, uupakan ng husto tong mga gagong resource person dyan sa hearing ng Quadcom. Yang Garma na yan, manda ka Garma, tsaka ikaw Kerwin, na drug lord. Kung gusto niyo, isali na si De Lima, drug lord din yan, hayop na yan eh. Hindi nagtataka lang ako bakit na absuelto ang kaso niyan eh. Talagang iba talaga itong bangag na gobyerno na to, no? Lahat na lang gagawin nila, makuha lang ang gusto nila. Halatang-halatang mga ginagawa nilang ano. Grabe, grabe na to. Dapat talaga to maagang maagang mawala tong Marcos na to. Alam niyo, binoto ko yan eh. Tuwang-tuwa ako nanalo yan eh. Kasi nga, inabot ko yung ano ng tatay niyan eh. Maganda ano, medyo naging idol ko rin dahil nga tahimik ang ano nun. Walang masyadong krimen, takot ang mga tao sa pulis, takot ang... Kaya ang problema lang, eh, pinahaba yung termino. Talagang kinurakot lahat ng ano, hinawakan talaga lahat ng ano. Kaya nga martial law eh. Doon lang natakot yung mga tao dahil wala kang karapatang sumigaw, magpahayag ng kalooban mo laban sa gobyerno, bawal po yun. Mahigpit nun, may curfew, may ano. Kung mararanasan niya ng mga taong gusto ng maalwan o maluwag na pamumuhay, eh, magagalit, maiinis. Pero sa akin, bata pa naman ako noon, okay lang. Hindi pa naman tayo nagtatrabaho noon, wala pa naman tayong pamilyang binubuhay. Kaya hindi natin masyadong ano, basta ramdam ko lang noon, yung higpit.
Higpit ng yung kalayaan, demokrasya, eh, talagang medyo nawala. Yun lang po. Pero dito sa administrasyon ng anak niya, itong bangag na to, na presidente na to, eh, ibang klase. Ibang klase ang ginagawa. Dinadaan niya sa pera at panggigipit. Parang ganun din eh. Ginigipit niya rin lahat ng ano. Kaya itong mga bias media, sunod na lang ng sunod. Kahit na alam nilang mali ang ibabalita, babalita nila, babaliktarin nila yung balita, babaguhin nila. Tapos sasabihin yung serbisyong totoo, walang kinikilingan. Utot nyo! Utot nyo. Kilala ko kayo kung sino kayong mga, halos lahat ng malalaking media, media network, mga mainstream media. Halos lahat yan, iisa. Iisa ang kanilang ano, although meron namang ano eh, mga journalist dyan na medyo pabor kay dating Presidente Duterte, si Mr. Ted Failon. Kaya medyo saludo ko sa iyo, sir. Sir Failon, saludo ko sa inyo. Medyo may pinaglalaban kayo na tama para sa bayan. Kaya medyo matagal-tagal po ang laban natin. Kaya antay-antay na lang po tayo at magbantay. At labanan natin ang mga gagong ano na to, kung anong gagawin nila. Kung talagang hindi na tayo makatiis, gawin na natin yung nararapat. Boycott na natin itong mga hayop na to. Siya nga pala, bago ako magtapos, eh, kung bago lang po kayo sa aking channel, yung lahat ng mga kapanood nitong aking video, live na video, eh, pa-subscribe naman po at like and share sa aking video. Pwede rin naman po kayo mag-comment. Sasagutin ko po yan. O sige po, yan lamang po ang aking masasabi at ating tinalakay ngayong araw na to. At sa tagal-tagal din ako hindi nakapag-vlog. Kaya ngayon lamang po. Okay po, maraming maraming salamat po at mabuhay po kayong muli. Shout out again sa aking mga ka-OFW. Maraming salamat at mabuhay po kayo.